No, I'm not drunk. Ah, no, I'm not drunk. Amin, pinagtitrap pinag ang kaya. Pinagtitrap ang amin. Sino? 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 Turo mo. Turo mo. Hindi, eh, no? Bawo mo daw, men. Bawo mo daw. Putang ina, bawo ko ba? Putang ina! Joke. Joke. Ano oh, na, ano pa daw Angela? O skateboard ka daw? Skateboard ka daw? Oh, my